Nag-order nga pala ako sa Shopee ng duyan at dalawang ilaw dahil pundido na ang ilaw namin. Nag-order ako ng duyan dahil ayokong nakikita nakikiduyan pa ang aking mga pamangkin sa kapitbahay namin. Siyempre, pag dumayo sila dun kasama na ako, ako ang magbabantay, di ba? So ako ang mahihirapan. Dum- dumating na nga pala ang aming in-order at ayan na nga, in-unboxing na na aking mga pamangkin. Sobrang excited sila. Kasama na rin pala doon ang dalawang ilaw para naman maliwanag ang buhay. Nakiagaw na rin pala ang lolo nila. Hindi ko alam kung sino ang mas excited, ang mga bata ba o ang lolo nila. Ayan na nga, dinoble check pa ni Papa ang ilaw. Naku, sana naman aprobado kay Papa dahil may pagkamaarte pa naman si Papa. Ayan na nga, chinek ni Papa ang duyan kung malaki ba ito o maliit at kasya sa dalawang bata. At para lumiwanag ang buhay namin, kinabit na ni Papa ang isang bumbilya. Wala nang patumpik-tumpik pa, lumiwanag na talaga ang kinabukasan ng bahay namin. Hindi pa pala nakakabili ng lubid para sa duyan, kaya aalis si Papa para bumili ng lubid sa hardware. Hindi na talaga makapag-antay itong mga batang to, kaya ayan na, kahit wala yung lubid. Ara, sige, duyan pa. Dinamay pa talaga ako para matesting ang duyan. Pero ang cute naman ng duduyanin namin, kahawig ni Jungkook. Sobrang saya talaga ni Jungkook sa duyan na to, kaya lang sobrang bigat niya at hindi na namin nakayanan. Maya-maya pa dumating na si Papa galing hardware at may dalang lubid. Sobrang kapal naman talaga ng lubid na pinili ni Papa. At sobrang haba naman nito. Kinuha pa ni Tim Tim ang lubid, kala mo naman siya ang magkakabit. Ayan na ang architect namin para masiguradong matibay ang lubid na pagkakabitan ng aming duyan. At dahil ako ang bumili, ako muna ang unang-unang magduduyan dito. Naku naman, si Tim Tim gusto pang sumingit. Pwede bang ako muna dahil mamaya kayo naman na eh. Ay nako, hindi pa umiinit ang puwet ko sa duyan, pinaalis na agad ako ni Tim Tim. Okay, sige, panalo na kayo, kayo na lang muna. Ayan, sige, testingin nyo unlimited hanggang mamaya yan, hanggang dyan na lang kaya kayo tumira. Tuwang-tuwa ang mga bata, pero ako nag-iisip na ako, paano kaya ako makakasingit sa duyan na to? Talagang sinisigurado ng lolo nila na matibay ang duyan na duduyanin nila. Ganyan sila kamahal ng lolo nila.
Ayan na nga si Tim Tim. Naku, ang tunay na boss. Mukhang wala nang babaan to, Tim Tim ah. Sa sobrang excited ni Tim Tim, hindi na siya nakapag-short. Sabi na nga ba, hindi talaga ako makakasingit sa duyan. Anong oras kaya sila magsasawa dito? Ang responsibilidad ko yata dito ay mag-ugoy na lang ng duyan.